Sa pinakatimog na bahagi ng Tsina, matatagpuan ang isla ng Hainan, isang probinsyang mabilis na umuunlad bilang isang free trade port. Halina't ating tuklasin ang makulay nitong kultura, masaganang kalikasan at mga natatanging kwentong bumubuo sa ganda ng Hainan. Noon pa man, itinuturing ng largest trading partner ng Hainan ng ASEAN at isa sa mga pangunahing produktong ine-export ng ASEAN sa Hainan Free Trade Port ay ang coffee beans. Dito sa M one Coffee Dream Factory, makikita ang proseso ng paggawa ng coffee beans na mula pa sa iba't ibang panig ng mundo.
Nandito ako ngayon sa loob ng uh, Xinglong uh, Coffee Processing House kung saan makikita natin kung paano ginagawa yung pagproseso ng kape. Doon sa part na yon, makikita natin yung pag-crush ng mga beans.
Dahil sa special customs treatment ng Hainan, hindi na pinapatawan ng taripa ang mga coffee bean na pumapasok sa isla. Bukod sa mas nakakatipid sa gastos ang mga kumpanya ng kape, mas napapalalim din ang business ties sa pagitan ng mga bansa. At para matuto sa kasaysayan ng kape sa Hainan, maaaring bisitahin ang Jinak Xinglong Coffee Museum kung saan makikita ang buong supply chain ng kape mula sa pagtatanim, pagproseso at paghahain ng kape ng Hainan. Tampok din dito ang iba't ibang lokal na produkto ng kape na pwedeng tikman at bilhin, kabilang na ang mga coffee beans, coffee grounds at iba pa. Nagsimula ang kasaysayan ng Jina Coffee nang bumalik sa China ang mga Chinese mula Southeast Asia noong nineteen fifties, dala ang mga teknik at kultura ng paggawa ng kape na natutunan nila mula sa ibang bansa. Kabilang na dyan ang Indonesia. Katunayan, may isang lugar sa Hainan na halos kaparehong kapareho ng Indonesia. Ito ay ang Bali Village o Desa Bali. Makikita rito ang mga rebulto, templo at culinary heritage mula sa Bali. Itinayo ito ng pamahalaan ng China upang panatilihin at ipakita ang kultura ng mga Chinese na bumalik mula Indonesia noong nineteen fifties at nineteen sixties. Pero bukod sa kultura, mabilis ding umuusbong ang agham at teknolohiya sa Hainan. Sa Yazhou Bay Science and Technology City sa lungsod ng Sanya, pinagbubuklod ang mga eksperto, mananaliksik at unibersidad para palakasin ang marine science at agricultural innovation ng bansa. Isa sa mga tampok dito ang Water Lily Germplasm Repository kung saan inaalagaan at pinag-aaralan ang daan-daang uri ng water lily. Mula sa iba't ibang parte nito, maaaring makagawa ng mga gamot, skincare at organic perfumes. Dahil sa lumalagong industriya ng water lily, maraming magsasaka sa Hainan ang natutulungan mapataas ang kanilang kita at mapaunlad ang kanilang kabuhayan.
Dito rin sa Hainan, itinayo ang kauna-unahang circular wave basin ng China na kayang gayahin ang iba't ibang kondisyon ng dagat mula sa malalakas na alon hanggang sa hangin kasing lakas ng bagyo. Dito isinasagawa ang mga eksperimento at pananaliksik para sa mga proyekto sa deep sea engineering, offshore wind power at marine aquaculture. Nakatutok din ang Hainan sa pangangalaga ng yaman dagat tulad ng coral reef. Sa Sanya Coral Reef Research Institute, pinag-aaralan ng mga siyentipiko ang paraan ng pagkapanumbalik ng mga coral reef at kung paano ito nakakatulong sa marine ecosystem. Para sa mga bansang sagana sa yaman dagat tulad ng Pilipinas, nagsisilbing inspirasyon ang Hainan.
Nandito tayo ngayon sa Fenjiezhou, ang tinatawag nilang Boundary Island dito sa Hainan. Kaya siya tinawag na Boundary Island dahil hangganan daw ito ng uh, tatlong aspeto.
Ang islang ito ay ang boundary sa pagitan ng dalawang magkaibang klima, tropical at subtropical, dalawang magkaibang cultural background, ang Han at Li ethnic groups, at dalawang magkaibang administrative regions, ang Lingshui at Wanning. Binansagang kauna-unahang uninhabited island National five A Classic Scenic Area, ang Boundary Island ay kilala sa pino nitong buhangin, blue sea water, magandang tanawin, at exciting water activities kabilang na ang interaction sa rays o sea pancake. Dumako naman tayo sa ilan sa mga sikat na atraksyon sa Hainan tulad na lang ng Hainan Ocean Paradise Resort. Matatagpuan sa Lingshui, isa ito sa pinakamalaking marine-themed resorts sa buong China. Dito maaaring ma-enjoy ang iba't ibang rides, gaya na lang ng one hundred twenty-three meter tall observation tower kung saan maaaring makakuha ng three hundred sixty degree panorama ng resort. May giant underwater aquarium kung saan makikita ang iba't ibang uri ng isda. Bukod dito, may mga care at treatment facilities para sa mga marine animals na may sakit o nasa mapanganib na kondisyon. Pero ang pinakamagugustuhan ng mga bisita, lalo na ng mga bata, ay ang makipag-interact sa iba't ibang marine animals sa pamamagitan ng pagpapakain sa mga sea lion, pakikipaghabulan sa mga penguin, close encounter sa isang polar bear at beluga whale, at makipaglaro sa mga cute na dolphin. Sa gabi, madalas ay may fireworks at drone show para sa mga bisita.
Mabilis ding umaarangkada ang automotive industry sa Hainan. Dahil sa lokasyon at klima ng Hainan, perfect itong lugar para subukan ang tibay at performance ng mga sasakyan sa matinding init at malulubak na daan. Sa isang automotive testing facility, naranasan namin mismo ang actual testing process mula sa high-speed runs hanggang sa matatarik at lubak-lubak na daan. Mula sa makulay na kultura at kasaysayan hanggang sa masaganang likas na yaman at makabagong teknolohiya. Tunay ngang handa nang ihatid ng Hainan Free Trade Port sa buong mundo ang kwento ng dekalidad na pagbubukas at mabilis na pag-unlad.